Ate Twinkle Chiu naglabas na rin ng tunay na dahilan kung bakit kailangan ng bigyan ng kaparusahan ng kapatid na si Lakam. Totoo ang chismis na malaking pera ang napaubos niya sa sugal. Marami na rin nagsasabi at mga nakakakita kay Lakam Chiu na malaki palagi ang napapatalong pera sa pagsusugal nito. Madalas daw umano ito sa Solaire. Nagpupuyos na rin siguro sa galit ang pamilya ni Kim Chiu, kaya minabuting magsalita na at magsampa ng kaparusahan upang hindi na makagawa pa ng malaking problema. Ayon din sa mga ibinahaging pahayag, sinubukan munang ayusin ang internal file bago magsampa ng aksyon. Sa laki ng perang nawala, sadyang marereklamo ito. Hindi lang isang milyon ang nakuha. Mahigit isang daan milyon daw umano. Ayon nga sa mga ibinahaging samot-saring komento, kung isang milyon baka napatawad pa. Pero sa ganyang kalaking halaga, mahirap patawarin. Nakakakilabot mismong kapatid gagawa ng kasamaan para lang sa panandaliang kasiyahan. Hindi naisip kung paano nagtrabaho si Kim Chiu na mahabang panahon. Hindi niya ito deserve. Ayon pa sa isang komento, this is sad, ang hardworking ni Kim, Kim Chiu. Saka mukha naman siyang generous sa family. Ninakawan pa siya ng mismong kapatid na palaging nakakasama sa trabaho. Palaging naluloko. Hindi na naawa maparusahan ang dapat maparusahan. Hindi na dapat baliwalain ang ganitong halaga na nawawala. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update?